Hindi naawat sa landian sina Kim Chiu at Paulo Avelino sa isang event na wala namang koneksyon sa kanilang pelikula. Trending sa mga social media account ng mga KimPau fandom ang pagpapakilig sa isa't isa nina Kim at Paulo habang nag-host sila ng isang event para sa isang car brand kung saan sila ang endorser. Pareho ng color ang suot ng KimPau para mag-match sa theme ng event, pero hindi simpleng hosting lang ang ginawa ng dalawa kundi palitan ng landian sa isa't isa. Sa umpisa pa lang ng programa nagpakilig na agad ng dalawa at inangkin na ni Kim si Paulo sa tanong sa kanya ng kapareha kung ano ang sa kanya. Sumagot si Kim ng ikaw. Nagtilian ang mga tao sa narinig mula kay Kim. Humalakhak ng todo si Kim sa joke na ito kay Paulo dahil tagumpay ang ginawa nitong punchline. Walang duda na na-miss nina Kim at Paulo ang isa't isa dahil hindi sila halos naghiwalay at magkadikit sa buong programa. Ano ang sa inyo sa balitang ito?